Daan-daang magsasaka ang humiga sa kalsada sa kanilang ikaapat na araw ng kilos protesta sa Koronadal City, South Cotabato. Ang hiling nila, ibigay ang pondo ng bigas para sa kanila. Posible nga bang maulit ang madugong insidente sa Kidapawan? Umaaksyon si Ghem Avanceña.
Humiga sa highway ang daan-daang mga rallyista na nagbarikada dito sa Koronadal City, South Cotabato. Ito na ang pang-apat na araw ng kanilang kilos protesta. Tulad ng mga magsasaka sa Kidapawan City, gusto rin nilang humingi ng labinlimang libong sako ng bigas kada munisipyo para maibsan ang nararanasan nilang gutom dahil sa epekto ng El Nino. Kung patuloy raw na magmamatigas ang local at national government, hindi raw imposibleng maulit ang nangyaring gulo sa Kidapawan City. Giit ng ilan sa mga magsasaka, may budget naman daw para sa kanila pero di ibinibigay ng gobyerno.
Mangyayari lang yung ganun kung uh, yung uh, P N P no ay uh, papakita ng kanilang uh, kabirdugo no. Uh, ngayon ang uh, legitimate yung panawagan natin. Hindi sinasagot ng gobyerno, may budget pero hanggang ngayon hindi binigay dun sa mga magsasaka.
Pero sagot ng lokal na pamahalaan, inalok na nito ng tigbe twenty-five kilo ng bigas ang mga rallyista, pero di raw pumayag ang mga ito. Hindi rin daw taga South Cotabato ang ilan sa mga rallyista.
We are interviewing people and they admitted that they, they came from other uh, provinces. They're maybe being mobilized, finance, may mga sasakyan, may mga food rations. I don't know who's funding this.
So you're saying propaganda ho ba to?
But uh, I am saying these are artificial, um, uh, whatever, artificial way of gathering of people.
Sa isang exclusive video na ibinigay ng isang source, isa sa mga rallyista ang tumakas dahil di raw ibinigay ang ipinangakong bigas.
Sila naman sila na naman sa amo nga kadto ka dito sa barbell. Kay dito lang sa magpamahaw kaya may hatag sila karon sa may hatag sila bugas dito.
Ginagawa na raw ng mga kinauukulan ang lahat para hindi mauwi ang kilos protesta sa madugong dispersal.
C D M contingent ay uh, meron tayo at uh, kumpleto tayo sa equipment. So, yan ay last recourse na. Uh, inano namin na kung pwede hindi namin gagamitin yan.
Sa ngayon, wala pa ring balak ang mga magsasaka na buwagin ang kanilang kilos protesta hanggat hindi na ibibigay ang kanilang hiling na bigas. Tuloy naman ang otoridad sa pagbabantay sa kanila. Umaaksyon, Ghem Avanceña, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.